Ilang ka isto nga almanutse?
Ah, dapit la Almanutse kol. Almanutse nga istong ba? Oh.
Oh.
Dire mo na ilaha dapit. Dire na ilaha dapit agiyon. Atay atay balay buang eh.
Nakara guru balayo kaysa ng balay kana. Hello guys. Uy. Layo na kami baklay guys.
Ah! Ay, dire. Ito. Ito, tagay ba? Agi dia.
Ami diri sa
Sila na kalaki na to dire. Ay, dili na.
sa may gabi eh.
Ay, gabi.
Sa Darumawang Ilaya? Bukana. Ha?
Kana. Laya na eh. Bukan na to ito eh.
Saan naman eh guys? Wala naman man eh guys. Kaya kung do kabady oh. Murag maghapon na maghapon naman tingali may magbaktas-baktas aning kuan <laughs> aning punong guys. Di mo makita na mo mong sikapon.
Tana lang naman. Hindi ta rin.
Tara, hi.
Abre di.
Abre. Guy. Dako kaya kung kuan guys, oh, punong guys. Gusto mo mag mag-harvest ko guys, gusto mo
Yawa asa ba balay piste eh. Tabaan ko taron.
mangayo og bangos guys, inara ko guys. Damage man tayo ng trabaho, ah, may bayo ko ni kuyog daan ko palagi yun. Eh. Damage mo kayo noon. Pero ba inita?
Pansat na doon matay.
Man.
Pansat ang limango.
No.
No.
Naribi. Namatay mo to, Brad.
Ha?
Namatay mo. Ay!
Kaon siguro to tae ba?
Eh.
Sige.